Isang magandang tanghali po sa ating lahat, sa atin pong mga kababayan. Marami pong salamat sa patuloy po na panunood sa atin pong uh, mga videos. Kukunti man ang ating mga subscribers, maliit man ang ating bahay, pero tuloy-tuloy po ang ating uh, misyon, mga kababayan. Kahapon, mga kababayan, inarchive ng uh, Senado ang uh, impeachment case laban kay Sara Duterte. Ito po ay nakakalungkot na balita, mga kababayan. Pero hindi po dito nagtatapos ang laban. Mga kababayan, hindi man po ginamit yung salitang dismiss, pero para po sa atin, archive is close to being dismissed. Halos parehos na, parehas na po yan sa dismiss, dismissal. Ito po, si Marcoleta ang nanguna po dito po sa dismissal na ito, sa impeachment case ni Sara Duterte. Maliwanag, mga kababayan, na itong si Marcoleta, kahit sabihin pa niya na ayaw niyang magpa-identify under the Duterte Bloc, pero maliwanag po yan na isa po sa mga himod puwet sa Duterte itong si Marcoleta na ito, mga kababayan, na isa rin pong nakakasukang senador. Kab- kababagong pasok pa lang niya sa Senado, mga kababayan, pero gumagawa na po ng uh, malaking uh, disgusto. Marami pong ayaw sa kanya, mga kababayan, dahil maliwanag ang kanyang hindi pagiging Pilipino or makapilipino, kundi pagiging maka-Duterte, mga kababayan. So yan, kahapon inarchive, inarchive na po, nagkaroon ng mga debate sa Senado at ito nga po ang nangyari. Na-archive ang impeachment case laban kay Sara Duterte. Nagwagi po sila. Mas marami po sila. Majority of the senators, mga kababayan, ay pabor sa pagkaka-archive ng case of impeachment against uh, Vice President Sara Duterte. Kokonti lang po sila ang mga kumontra, mga kababayan. Kaya kilala na po natin kung sino po talaga yung mga makapilipino, makabayang senador, at kung sino naman po yung mga senadores na maka-China at maka-Duterte. At number one po dyan na dapat sisihin, mga kababayan, itong si Senador Kilay. Dahil siya po ang may kagagawan ng lahat. Siya po ang nag-delay. Dinelay niya po ng dinelay, gumawa ng mga rason at nakipagsabwatan sa Korte Suprema. Kaya ngayon, anong nangyari? Na-archive.
Kahit sabihin po nating archive, kahit na hindi dismissal, pero para po sa akin, parehas lang po yun. Mga kababayan, hindi na po nila hinintay yung pong M R or motion for uh, reconsideration ng uh, lower house sa uh, Korte Suprema. Sila po'y nagmamadali. Hilaw na hilaw, talagang gusto po talaga nilang hindi matuloy ang trial ni Sara Duterte. Maliwanag, mga kababayan. You know the reason behind? Marami po kasi sila sa mga matatamaan dito. Pag nadali, tinamaan, na, nalaman ng taong bayan ng mga lahat-lahat, mga illegal na nagawa ng Duterte, of course, kasama po sa mga tatamaan dyan yung mga nakinabang na mga senador. Of course, sila Cayetano, sila Bato, sila Bong Go, lahat-lahat po sila, marami po sila. Majority of them nakinabang kay Digong Duterte sa mga illegal na bagay na kanyang mga pinaggagawa during his tenure, mga kababayan. Kaya pinipilit po nila, gusto po nilang harangin para hindi po lumabas ang amoy, ang baho, dahil sila po ay madadamay. Sila ay nagwagi. Just for now, for the meantime, alam ko na meron pong balik dyan ng taong bayan. Bahala na po ang taong bayan. Bahala na si Juan de la Cruz, mga kababayan, sa ginawang ito ng mga senador. Mga senador na mga pulpul ng bayan. Mga kababayan, ang tingin ko po sa ating gobyerno ay uh, isang katawan na kinakain po, sinisira ng mga bulati. Ito po ang aking description sa ating gobyerno. Sirang-sira na ang ating gobyerno. Sinira ng mga mapanirang bulati. Ito yung mga flesh-eating na mga mikrobyo. Mga mikrobyo po, sinira ang ating gobyerno, sinira ang katawan ng gobyerno, mga kababayan. Dapat po nating gawin ay totally, mga kababayan, na to get rid of this bulate or to get rid of these microbes. Dahil wala pong mangyayari sa ating gobyerno kung nananatili pong nandyan ito pang mga mikrobyo at mga bulati na yan. Ito po yung mga bulati, mikrobyo na remnants pa o galing pa sa gobyerno ni President Digong Duterte. Sila po ang hari ngayon dyan. Sila po ang uh, kumukontrol kahit na andyan yung gobyernong Marcos, pero marami pa rin mga remnants ang mga galing sa gobyernong Duterte. Kaya dapat lang na mag-get rid o matanggal. Dapat lang na malinis ang gobyerno para matanggal ang mga mikrobyo na yan, matanggal ang mga bulati, mamatay ang mga bulati na yan, at maging isang healthy na katawan, maging isang healthy, matatag na gobyerno. Kitang-kita po yan, napakarami pa po hanggang ngayon ang mga kasamahan ng Duterte. Kaya hawak nila ang Senado, hawak nila ang uh, Korte Suprema, hawak nila ang COMELEC, walang kalaban-laban ng taong bayan. Mautak din si Digong sa kalokohan. Talagang siya po ang nag-appoint ng nag-appoint ng kanyang mga kasamahan. At ngayon, wala tayong laban dahil most of them were appointed by the former president, mga kababayan. Kaya mga kababayan ko, wala na po tayo ibang maasahan. Ang kakampi na lang natin ay ang lower house, mga kababayan, sa ngayon. Although, hindi naman sila perpekto, pero sila na lang po ang nakikita po nating uh, pwedeng makatulong sa taong bayan. Wala na po tayong pwedeng maasahan dito. Para, kaya para po sa akin, tayo na po, nasa sa kamay na ng mga Pilipino. Kailangan po nating uh, i-reboot ang gobyerno na ito. Kasama na dyan ang Senado, ang Korte Suprema, mga kababayan. Kaya mga kababayan ko, it's in our hands ang uh, hinaharap ng ating bayan. Kailangan po malinis ang gobyernong ito. Kailangan po ma-purge ang gobyerno na ito. Dahil andyan pa rin, as I've said earlier, ang mga bulate, mga microbes na galing sa administrasyong Duterte. Isang magandang hapon po sa lahat. At sana ipaglaban po natin ang ating nag-iisang mahal na inang bayan.